Maaga nga ako magsasara ngayon ng tindahan kasi may pupuntahan akong sobrang special na tao.
Kasi nagtatampo na nga ako doon.
Kasi di na siya nagre-react sa mga post ko. Dati-rati kasi, post ko pala ng picture or video, siya na nangungunang mag-react at mag-share na din.
Pag
Kaya ngayong araw, puntahan ko na muna siya.
pupunta, pumasok
Pasok na nga ulit ako sa loob para makaligo na din.
na
Nangangamoy na kasi ako kaya kailangan ko na din maligo. Chot! Naligo talaga ako dyan ha. Diyan lang talaga ako sa kwarto nag-transition. Pakita ko na muna sa inyo yung susuotin ko papunta doon. Nag-ayos na din pala ako kasi madalang lang din niya ako makita nakaayos.
kasi
Na matapos ko na nga ma-check yung sa loob ng bahay, lumabas na din kami ni Mama. Sinama ko pala yung buong pamilya ko kasi mamamanhikan kami. Chot! Pag talaga yung mga bata dito nakikita ko, gusto talaga nila sumama. Bago nga namin siya puntahan, punta na nga muna kami ni Papa sa San Fernando para makabili na ng bulaklak.
pumunta
Di naman dati mahilig sa bulaklak yon. Pero ngayon ibibili ko muna siya ng bulaklak.
ang ganda.
Ganda nga ng design ng nasa taas. Kaya tinanong ko kay ate kung magkano yung bulaklak.
Sabi
Sabi nga ni kuyang nakapula, nanonood daw siya ng vlog. Tinanong ko nga dyan kay ate kung maganda ba yung design na napili ko.
kaso
So pili pa daw kami ng iba. Naghanap nga ako dyan. Ito nga yung nakita ko.
kasi
Kasi naman patay na patay ako sa'yo. May tumawag pala sa akin dyan na charot.
charot. Gusto nahihiya sabi
Gusto daw niya magpa-picture. Pa nga sila nung una. Sabi ko naman sa kanila, di naman ako nangangagat.
labasan kaya kahit
Labasan nga ngayon ng mga estudyante. Tuloy na miss ko mag-aral. Di naman talaga ako nag-aaral na maayos nun. Chot!
ang ya
Bait nga ni kuya. Binigyan niya ako ng freebies na bulaklak.
kaya nagpaalam
Pagkatapos ko makabili ng bulaklak, paalam na din ako sa mga estudyante. Kapag pala lagi akong dumadaan dito sa San Fernando, laging nakasmile sa akin si ate.
kaya
Sa kanya ko na lang din binigay yung freebies na bulaklak na binigay kanina sa akin.
binilisan kasi kailangan
Bilisan ko na nga lang dyan yung paglalakad. Kasi kanina pa kami hindi bumabalik. Kailangan pa kasi namin bumili ng pagkain.
pagdating yung kaya
Tingnan namin dito, aso ni ate nang lalaban. Social distancing muna kami. Baka kasi bigla ako makagat.
di pumasok
Di na namin siya mapuntahan. Pasok na nga din pala kami sa loob ni ate para makapag-order na. Pagdating nga namin sa counter, halos yung mga cashier nanonood daw sila ng vlog ko.
halos bawal kaya
Bawal nga sila mag-cellphone, kaya sasama ko na lang sila sa vlog. Lalo nga ako natuwa dyan kasi halos magkakulay pa yung mga damit namin.
kasi
Pagkatapos nga namin makapag-order ni ate, naghintay na muna kami dito para sa ibang in-order namin na niluluto pa.
naghintay eto
Ito pa pala yung dalawa kong kuya. Nang tawagin na nga yung number namin, punta na din ako sa counter para makuha na.
pumunta chinek baka
Ko na nga muna sa loob, kasi kapag may kulang, babalik pa ako dito. Nang ayos na nga yung order ko, nagpaalam na din ako kay ate. Shoutout ko na pala si na kuyang CQ.
ingat
Ingat daw si Charot pa uwi. Andito na pala kami sa meeting place namin.
kanina
Kanina pa niya kami hinihintay. Kaya pagdating namin, kinuha na din namin mga pinamili namin kanina.
kinuha
Heto na din pala yung binili kong bulaklak kanina. Para pala to kay kuya.
pangalawang
Pangalawang taon pala niya ngayon simula nung nawala siya. Kaya ibibigay ko na nga muna tong bulaklak sa kanya.
palagi
Lagi pala kami tumatambay dito. Kaya dito na rin kami nagbibideo ni ate.
kasi
Kasi lagi rin namin pinupuntahan si kuya.
nilinis
Ko na nga muna to bago ko ilagay yung bulaklak.
at nilagay
Ilagay na din namin mga binili namin kanina dito.
at yung
Yung huli nga yung picture ni kuya. Hello kuya. I hope you're doing well dyan ha.
dinala ko yung
Ako na din yung paborito mo. Pangarap mo sa akin maging vlogger.
eto
Ito na, nagiging vlogger-istiris na ako.
chot inuulit
Naalala ko dati, ulit-ulit niyang panoorin yung mga vlog na ina-upload ko.
kasi
Wala pa daw masyado nanonood sa akin.
kaya
Hindi niya nangunguna mag-react sa mga post ko.
at ayun
Share na din. Si mama, sobrang miss ka na din niya.
at yun
Nag-iisang prinsesa natin, miss ka na din daw niya. Pero ako nang bahala sa mga manliligaw niyan.
kasi
Isa rin siya sa protective kay ate.
kaya
Kaya kami nang bahala. O sige na, sabihin niyo madrama ako.
baka
May nakita nga si ate na nagtitinda ng balot. Kaya nilapitan namin para makabili. Dalawa nga lang binili ko. Kasi ayaw daw ni mama ng balot. Kakain na muna kami ng balot ni ate. Habang hinihintay si papa tsaka yung mga kuya ko. Umuwi kasi sila ng bahay kasi may kukunin. Pinag-umpog ko na nga lang yung dalawang balot para makain ko na. Isahang kain na nga lang tong balot sa akin. Gusto ko pa sana ng isa. Kaso para kay ate daw yun. Pagtapos nga namin kumain ng balot, dumating na yung mga kuya ko. Ito daw yung dinala niya. Rice cooker na kalahati na lang yung kanin. Ang sarap nga kumain dito. Sobrang presko ng hangin, tapos kasama pa namin si kuya. Na medyo gumagabi na nga. Nagsindi rin ako ng katol kasi dumadami na yung lamok. At sinabay na din ni mama yung pagpipray kay kuya. Malapit na nga magsara tong Memorial Garden. Kaya nagligpit na din kami para makauwi na. Pero bago nga kami umuwi, sabi ko mag 0.5 muna kami. Kasi wala pa kami picture.
Ayun lang. Bye-bye!